Doc, Doc, pwede pa quickie? Doc, bakit ah, kumakapal lang ah, sa, ang puso kapag mayroong high blood?
Okay, ah, dahil po sa pagtaas ng presyon natin, no, kailangan mag-propel, no, ah, ang ating heart muscle na napakataas na pressure sa loob ng puso, no, ah, para may, may push niya ang dugo. Now, ah, dahil sa tagal ng panahon, palaging gano'n, no, kakapal yan. Parang, tinata- parang yung paa natin, araw-araw natin nilalakad, nangangalyo. Ang puso po nangangalyo rin. Kaya may tinatawag na nangangapal ang puso pag mataas, mataas ang, madalas mataas ang presyon natin.
Mhm.
Ang tawag po dyan, left ventricular hypertrophy or L V H.
Mhm.
Ah, yan po, yan ba normal o abnormal? Of course, hindi normal yan, pero hindi naman kailangan tapyasin, no? Ah, yan ang lumalaki yan para, ah, mag-compensate sa napakataas na pressure sa katawan natin para hindi tayo ma-stroke at saka hindi tayo ma-heart attack.
Hmm. Okay. So, anong solusyon? Uminom ka lang ng gamot mo?
Well, pag bumababa na po yung presyon nyo, no? Ah, pero in rare circumstances, nababalik siya. Pero maganda nga nangangapal eh, no?
Hmm. Ah.
Para maproteksyonan ng ah, utak natin sa stroke.
Oh, wow.
Opo.
Thank you, Doc.
Thank you po.